God, grabe. Bumili kami ng bigas ngayon. Pero pang pantinda. So lahat talaga, halos kada bili namin ng bigas, guys, paiba-iba ng tatak. Dati Pandan. Tapos ngayon, tapos una, Hasmin. Ngayon napunta kami sa Magic. Ang itsura ng Magic ngayon is to is 1320. Grabe naman, oh, sobrang durog. Parang nakakahiya namang ibenta to. So magkano na lang ibebenta namin to ng isang kilo? My God. So syempre magtataka rin namang bumibili sa ang mahal ng bigas. So grabe, ano ba nangyayari sa atin ngayon? Baka umabot na ng 100 ang kilo ng bigas ngayon. Oh my God, di ba magawa ng paraan ng ating presidente to? Oh my God, grabe, oh. Durog na durog na. 1320. Ito, 1320 ito. Ito na yung pinakamura, guys. 1320, kalahating kaban. Grabe. Ito na yung pinakamura daw. Oh my God, halos araw-araw, linggo-linggo bumibili kami ng kalahating kaban, guys, kasi nagtitinda nga kami ng bigas. Ay, buhay.